Kulong ang isang lalaking nagtangkang mang-hold up ng isang music center sa Quezon City. Napaghandaan pala siya ng may-ari ng shop. Nagbabalik si Oscar Oida.
Sa una ay magpapanggap umanong nag-i-inquire. Pag nakahanap na ng tiyempo, biglang magdedeklara ng hold-up. Ganyan daw ang estilo ng suspect nito nang pagtangkaang biktimahin ang Music First Talent Training Center sa may barangay Philam, Quezon City.
Tinutukan yung anak ko, pinapalabas yung cash saka yung cellphone.
Lingid sa kaalaman ng suspect, napaghandaan na siya ng may-ari ng binibiktima niyang shop. Makailang beses na raw kasi silang nabibiktima ng kaparehang modus.
May C C T V din kami, tapos meron one-way mirror.
Ayon sa mga pulis, bagamat halatang pinag-aralan muna ng husto ng suspect ang establishmentong tinangka niyang tirahin, higit naman mas naging handa ang may-ari nito.
Inalam niya muna kung may makasama bang tao doon, wala. Hindi niya lang na-anticipate nung itong suspect na may iba pa palang tao doon sa loob na yung tatay nung mismong biktima ay nandun pa pala.
Ang resulta, kalaboso ang suspect na kinilala sa pangalang Antonio Rojas. Nakuha mula sa kanya ang isang patalim, ang sinasabing getaway motorcycle nito at ang cellphone ng biktima. Yun nga lang, nakatakas umano ang isang kasabwat nito. Sinubukan namin siyang kunan ng pahayag, pero tumanggi ito. Ito ang balita sa Quezon City. Oscar Oida reporting.